Ibig sabihin nun, napakahalaga natin sa taong nagsabi niyan sa atin. Sa magkakapatid, naku mga nanay, mga tatay, huwag ho natin yan sasabihin sa ating mga anak, sa isa sa mga anak natin, kay Petra, kay Juana, kay Maria. Huwag nating sasabihin kay Maria na, "Maria, you are the apple of my eye." Ibig sabihin nun, si Maria lang ang inyong paborito. No? Kasi ang ibig sabihin ng apple, di ba? Sa lahat ng mga prutas, no? Maliban sa durian. Alam ko, favorite ng mga Kabisayaan na marami hong yata mga taga from the Visayas dito, no? Alam ko, ang paborito nyo, durian. Naging paborito ko na rin, no? Pero hindi siya magandang tingnan, di ba? Pag sinabi natin apple, wow, parang ang sarap-sarap, ang kinis-kinis ng balat, mamula-mula, parang si Brother hindi si Sister Gina doon. Okay. So, <laughs> napakahalaga. Kaya siguro ito ang prutas among the many fruits, no? Ang inalahalimbawa, yung mansanas, because you are the apple of His eye. Another text before I go on, yung sinabi, yung binasa ni Sister Elma, "For he that toucheth you, toucheth the apple of God's eyes." No? Kaya ingatan po natin ang ating mga sarili kasi hindi natin pag-aari na ito. Ito ay pag-aari na ng Panginoon at ang bawat makasalamuha nating tao ay ingatan natin ang ating pananalita, ang ating winiwika, ang ating ikinikilos, ang ating itinuturing sa bawat isa sa atin dito ngayon. Sapagkat ang iyong kaharap ay hindi lamang isang nilikha. Yan ang pinakamataas sa lahat ng nilikha ng Panginoon. Ang inyong katabi ngayon is the apple of God's eyes. Why don't you tap the shoulder of your seatmate and say, "Jesus loves you"?
Jesus loves you. Jesus loves you.
O yung tinapik naman, ang tumapik, "I love you too."
I love you too.
Di ba? Ayan, I hope we feel good about ourselves because we are all God's favorites. Okay. Alam niyo po, mahirap na mag-isip ng mabuti sa ating sarili. It's difficult to feel good about ourselves if we have low self-esteem. Self-esteem is very important. Ano ho ba yung self-esteem kung mahalaga yan? Jesus assumed a healthy self-esteem when He told us to love our neighbor as we love ourselves.
Is self-esteem. Okay, magpapatuloy po ako. Ano ba yan? Ang self-esteem po ay ating mga self-images. No? It refers to a person's mental picture of himself or herself. Nakikita niyo po yung pusa? Humarap sa salamin, ano na ang tingin niya sa kanyang sarili? Parang leon. Kasi ang leon, I believe, mas malakas sa pusa. So, sana ganyan po ang maging tingin natin, ano? Huwag lang po natin i-overdo. Too much of everything also destroys. Okay, ang self-image ay kung sino tayo, who we are, how we look, what we are good at, what our weaknesses might be. This mental picture contributes to our self-esteem. Huh? Lahat ho natin yan. Lahat natin i-evaluate yan. Kung maganda ang sagot mo sa mga iyan, ibig sabihin po, ikaw ay may magandang pananaw sa iyong sarili. Your self-esteem is high. Okay, self-esteem is all about how much you feel valued, accepted, and thought well of by others. And how much we value, love, and accept ourselves. Tanggap po ba ang inyong mga sarili? Pag hindi niyo po tinanggap ang inyong mga sarili, let me tell you, wala pong tatanggap sa inyo. Eh, kung